Ayan. Good morning, good morning, Tita.
Good morning. Good morning, Tita. Ay, boss.
<laughs> Ayan, ah. Baba, ba, malinis, ah. Baba, baba. Ba, maagang ano, nakapaglinis, ah. Good morning, good morning. Ito, ay yung baba, ba. Talagang pinaganda ako, ah. Ayan, ah. Ang ganda nito, ah. Maaga. Baba, maaga kayo, ah. Anong oras na? Ba, alas 5 pa lang. Baba, maganda. Ang ganda, native, oh. Native po yan, mga idol. Ayan, magluluto na tayo pirito niyan. Pasobrang di. Lapad dito, mga ilang kilo to?
Nasa ano yun? 40.
40. Ayan, oh, pinagluto. Pagluluto tata tayo, o ako magluluto. Yan, magluluto tayo pirito. Yung ano niyan, nandyan. Mga laman loob. Malinis na.
Nandyan, malinis na.
Ah, malinis. Pipirito natin para Alas 3.
Kasi kami, alas 3.
Ah, matulog na lang kayo mamaya. Ah, tita, magpipirito tayo. Ang ulam namin doon, Pititsan at saka suka, ano, magkuha ka sili.
Pipitsan.
Ayan, good morning, good morning. Bata, mga bata, kunin. Yan. Yung sakto lang, ha. Yan. Yan. Yan, sakto yun, sakto yun.
Ha?
Yo, sakto yan, yan. Yan. Alam mo naman yung sakto. Yan, patola. O, yan, matigas na, matigas na. Gagawin natin binihan. Oh, kukuha ko ng, ayan, doon sa ano, mahal na okra, mga ito, sa Japan. Dito, yan, ang dami kong okra, yan. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Alis mo, banda ka rin, yan. Yan, oh. O, ang talong, mga ilan. Ito, sili, kunin mo na yan, oh. Siling malaki. Yan, oh. Yan, ang daming okra dito.
Ito na ilipat ka ni tita.
Siya, no? Oo, okay na ito. Yan. Yung ano, talong, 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 talong. Kuha ang talong. Para maano, ito pagka... Ay, yung sampalok, marami ng bunga yung sampalok doon, no? Kaya ganda lang ang laking ano, na talong, ano. Malaki, malaki, laki konti. Yan, oh. Ang dami. Talong, yan, papaya, yan. So, mga idol, no? Sarap nito. Mga bata ko nito, mabubusog na naman. Sabi nila, wala daw ulam yung mga ano natin. Yan, maalmusal pa lang yan. Isang baboy na. Ito, mga idol, bumili ako ng pechay. Pasasahog lang namin ito sa pechay, mga idol. <laughs> Hindi, nabasa ko doon eh. Sabi nila, dapat daw, ano, dapat daw, kanya yan ng, ano, lambat a meray, paano to, pamirito, pampirito naman natin ito, pirito. Eh, sama sa pakulo doon sa bituka na, bituka tsaka ano to. Mapurol yung kutsilyo namin. Mga idol, eh. Madami tayong baboy, madami tayong manok. Madami tayong ano, madami tayong luluto. Magsisilaw ako. Ang dami ko na huli kahapon. Bukas paksiw naman tayo, ah.
Ayan to, samahan natin ng laman para ano, para... Oh, ito, parang bayag ito, babae ito, di ba?
Babae.
Ah, bato to, bato. Hindi nakuha yung bato. Ay, oh, oh, oh. Ito yung ano, masarap, oh, yan, oh. Ah, ano, triglyceride tsaka cholesterol. Yan. <laughs> Ayan, oh. Ah, ayan, oh. Ayan, tatanggalin natin yan. Gagawin natin parang mantika, ayan. Ayan, oh. Ayan, native po ito, mga idol, native. Hindi po, ano, hindi po kumakain ng feeds ito. Ang kinakain nito, kangkong, at saka darak. Ano pangalan sa darak? Ano pa darak?
Darak din.
Darak din, hindi. Ano, yung ano ng palay. Yung pagka nagpa, ano ka. Yun, oh. Yan, sama. Ito, sabay na tapirito yan, hindi na pinakukulo, ano. Baka matanggal yung ano. Ito, papirito natin ito, masarap. Yan, oh, masarap ito, pirito. Kasama mo pakulo to, tita. Masarap ito. Sana, ano naman. Pati rito, tita, no? Natiyempo pa naman yung walang bisita dahil walang daanan yung ibang mga idol. Walang daanan, ang ano siya. Yan, ang ganda, no? Yan, laman. Sama mo to laman. Para pati yung dito, no? Para makakain lahat. Kagabi ako, gurami lang inulam ko. Sila inulam nila, ano. Pinirito manok. Binili ko sa bayan. Yan, kasama ba yan? Pakulo. O, sige. Kukuha pa na ako laman. Sige, lagay mo na doon, tita. Pakulo mo na lahat. Kukuha lang ko itong mga balat-balat na to. Masarap sa ano to eh. Yung atay, ano, magdinuduguan ako sa bahay. Yung mga balat-balat na to, masarap ito.
Hindi pa kukuluan yung atay.
Hindi, ano, sasama ko sa ano yan. Huwag mo muna pakulo rin yung atay. Ang atay kasi, ayaw niya yung luto ka, maluluto agad.
Titigas.
Titigas. Ayan. Good morning, good morning.
Em.
Kuha tayo ng ano dito. Kuha tayo ng laing.
Dito.
Ayan, labas na kayo. Dali, kuha tayo laing. Ana, ana, ana. Aro, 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 aro. Ari, kuha tayo. Dito, dito, dali na. Ana, sobrang ano, rapa. Good morning, good morning. Ano yung ano rito? Dami. Walang bunga. Madaming langgam. At tinatawanan ako ng mga kumpare ko ito. Ibilad natin, ma'am. Bagay kahit na hindi nabibilad, Rudy, masarap, ano?
Opo.
Bukas, baboy tayo ngayon. Bukas. Ha?
Marami na yan?
Ay, hindi pa. Pati yung dito, tsaka doon. Marami naman, ah. Ito, ang dami langgam. Kuha kayong bunga. Ah, pa. Eh, pare ko ito, naulanan na kami. Dalian nyo. Dagdagan, dalawang ganito siguro. Pwede na. O, okay na ito.
Pwede na rin.
Pwede na rin. Eh, hindi ka nagdalang payong. Kanina may dala kang payong. Ito, oh. Bulaklak ng sampalok. Oh, pinakukuha ko sila bunga. Kumuha sa... Eh.
Kunin nyo, dalhin niyo na yan, ano? Una na kami, umulan, tara, tara. Pwede na yan, tara, na, tara. Ano? Yan ang bulaklak na sampalok. Walang bunga dito, dumaan ka na. Yan po. Ito, may sampalok, ito. Bulaklak. Ito. Tara na, tara, kuha tayo doon, bayad. Gusto na doon. Dito kami dumaan. Ay. Daan ka nito, ito. Ha? Ito. Good morning, good morning. Masarap ito sa pinirito. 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 Ayan. Masarap ito. Ay, ito tuwalya, ano? Tuwalya to, eh, tuwalya. Masarap ito, pinirito. Malambot, ano? Basta nanay ko? Ha? Basta nanay ko? Sino kasama niya? Ha? Ito. Ayun, pinirito. Ayun, masarap yun. Pinirito ng baboy. Ako, piritong gurami ako. Pero, good morning, good morning. Masarap yan. Gurami, piritong gurami. Ayan, saka piritong baboy, yan. Masarap yan, mga idol. Maghahain na tayo. Mamaya na yung bisita. Tingnan muna ang nagtatrabaho ko. Pinapipirito ko muna yung tilapia. Tilapia. Sandok aray. Wala tayong ano, dessert. Wala saging, ano. Dapat kukuha ko ng saging. Yan, o, bituka. Baboy, pirito. Masarap yan. At saka suka. Tingnan mo mamaya yung suka. Ano, i-video mo yung suka na yan. Ba, ba, umana ka, lara ka rin. Eh, may oxygen kayo, pa rin. Umana ka lara. Oxygen. Marami tayong sili, hindi kayo mamitas. Yan, o, masarap yan. Maglagay ng porpatong sili. Yan, o, sili, tsaka ano. Tama. Masarap ito. Marami na yan, ano. Paghahanda na namin nagtatrabaho sa construction. Tawagin mo na sina Michael. Oy, boy, tawagin niyo na sina Michael. Lahat sabay-sabay na tayo rito para maano yung pagkain. Maano na, oras na. Malambot po yan, mga idol, eh. Malambot. Ah, yan, nag-araw na. Maganda na yung panahon. Nag-araw na. May araw na, mga idol. Masarap ito. Sili, suka. Tingnan mo yung suka, ano, ayan, makikita mo yan, puti. Mamaya niya, maitim na yan.
Sawsaw.
Sawsaw. Kunin mo naman ito, Rudy Boy. Marami na pala ito, tita, eh. Pang sawsaw na lang natin yan, tita.
Napirito na.
Marami na, oh. Linggo, no? Bukas. Biyernes.
Ah, akala ko, ano bukas? Biyernes ngayon eh.
Ah, pero mamaya ba? Ayo, kasi magsisigang kayo mamaya.
Oo, sarap yun.
Bukas na lang kayo magmumunggo. Baliktarin muna natin yun.
O, sa linggo na lang yung laing.
Ha? Kulang yung ano natin.
Lunes na lang yung laing.
Bagay, konti lang ata sila, no?
Oo, konti lang sila.
Ayan. Masarap ito. Ano, tawag doon, yung samsaman. Agawan, mga idol. Good morning, good morning.
Salamat po sa biyaya na pinagkaloob niyo sa amin ngayon. Para maging namin at matalino sa aming paggawa. Maraming salamat sa inyong biyaya. Amen. Amen.
Matalino pa to. Ano? Hindi ka ba matalino mo? Kaya na rito.
Kain na po tayo. Kain na, kain na.
Kuha na lang kayo ng plato. Okay. Ito po, ay ako, painting fish. Tsaka suka, ano, suka. Kain na po, yan, oh. Namiss ko po ito. Tingnan niyo sila, oh. Hoy, maraming kanin, ha. Kain na kayo dito. Yan, ayan ang kanin. Kain po ito, Rudy, oh. Yung masarap, oh. Gurane, at saka po sili. Lutong niya. Lagay mo dyan. Ang dami pa pala. Hindi na, lagay mo. Ano mo dyan? Ayaw mo naman ng konti. Kain na kayo dito. Suka kayo, suka nyo. Bigyan niyo suka. Ayan, kunin mo yan mga yan, oh. Kain na po, ayan.
Ano?
Masarap po ito.
Balat ko
Meron tayong bisita, papakain natin sa kanila, talapia. Kasi sawa na dyan, eh, no? Nan sa baba, sir. Oh. Yan. Down to the. Kain na po yan, oh. Kunin mo yun doon, oh. Ah, wala ng kanin. Ito yung kanin, oh. Kaldero. Ang sarap niya, no? Pantago, oh. Ay, ayan, oh. Tingnan na yung mantika, oh. Huh? Ay. Ito nga yan. Pagka mo siya. Dito ka. Kunin mo siya. Maalat na nga, eh. Maalat nga, eh. Ah, huwag mo kaya ng pakaalat yung kinakain nyo. Ako nga, hindi na ako, pagka kumakain ako ng kamatis, hindi na ako makain. Ito mga idol, oh. Paintimpi, ay paintimpi. Sarap. Sarap niya mga idol, yung kain na po. Lubog na daw sa San Juan, ano? Maganda nito, may jet ski ka, ano? Libutin mo lahat yung mga lubog.
Kala ko doon sa'yo inyo, Fred, lubog.
Pupugpugan na.
Ha?
Pupugpugan na.
Sabi na pugpog. Sabi kahapon ni Napogi, pagdadala ka daw ng ayuda eh. Si Pogi may sabi nun, di ba? Pinadadala na sana kita. Si Paring Ber, dapat malambot yung kinakain niya. Wala siyang ipin na kunin mo sa bandaro, Rudy.
Wala siguro rin yung iba ko rin, 2,000
Ito naman siya. Opo. Kita mo dun yun, ha? Para makuha. Napanood sa mga sawa.
Sa mga wala, hindi lang.
Sarap ng ano. Ano luto to sa igat natin?
Adobo.
Adobo. Sarap yun, ano? Tira pala kayo na ano, pasag niyo sa laing bukas. Tsaka niyo pakagata. Ano? Sa Japan, kinakain ko puro cauliflower. Kinuha ko. At tumabi. Sawa ka atang baboy.
Oo.
Bali naman ang puta talaga ito. Lasa rin baboy yan. Ha? No. Saan ko ang kanin dito, oy?
Andun, katabi na nila yung kaldero.
Ah, tinabi na pala yung kaldero. Kunin mo sila, yun.
Ayan, oh.
Sarap, marami.
Adi.
Ang kanta ko, ilang araw hindi pumapasok. Magkatay lang tayo ng baboy, nalaman na, pumasok na ngayon, mga ita. Tawag ng kaldero. Magsaing ka pa, tita. Di ba marami tayo sinasaing, tita? Gumagawa naman tayong buro. Sabi ito. No? Ayan. Hindi ba, hindi pa kumain, Tantan? <laughs> Ikaw, Rudy, kain ka na, ha? Di ba, tabi na si Rudy, ano? Galing si Rudy Boy talaga. Ayan, oh, kumakain na po si Rudy Boy. May nakatago pa sa loob, ah. Ayan, oh. Sarap ba, Rudy Boy? Talagang.